Yes, magandang araw, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito pa rin ako sa may IBP Road. So galing kasi ako ng junk shop at ipinatimbang ko yung aking yung ibinasta ko kagabing karton, isinalansan ko dito sa kariton, ay aking ibinenta na sa junk shop ngayong araw na ito. At ako ngay galing nga akong junk shop at napadaan ako dito sa gawing ito ng IBP Road. At dito sa may IBP Road, along IBP Road, Barangay Commonwealth. Ito, Barangay Commonwealth ang nakasakop nito. Meron dito nagtitinda ng mga pamakain sa hayop tulad ng manok, pamatuka sa manok, sa mga pusa, mga pagka ito yung mga pagkain yon. At dito bumibili ako <laughs> ng sako at sa halip na bilhin ko yung sako, ibinigay na lang niya sa akin ang sakong ito. Ito yung ibinigay sa aking sako. Yan. So, binigay ito sa akin yung sakong ito at lalagyan ko ito ng bote kasi doon kahapon napadaan, namimigay ako ng flyer sa may bandang yun ng Litex. At doon sa nabigyan ko ng flyer, sabi sa akin ng babae, si Ma'am Mary Jane, ay bukas ika pumunta ako roon sa kanila at merong mga bote ibibigay niya sa akin. Ay kaya nga naisip ko na bumili ng sako rito at yun na nga, kukunin ko mamaya. Pero bago kukunin, siguro iba-vlog naming mag-asawa yung papunta pa lang doon, mag-vlog na kami, mag-ano kami, mag broadcast, live broadcast mamaya para kunin yung bote. So ila-live ko yon. So maraming salamat sa nagbigay ng sakong ito. Nalalagyan ko ng bote mamaya-maya lang. So paparoon mo, uwi muna ako ng bahay at kakain. Pag naka-prepare muna ako at pagkatapos babalik ako para kuhanin yung bote na ibinibigay sa akin ni Ma'am Mary Jane. So maraming salamat sa nagbigay ng sakong ito. Ayan, ito yung ano nila, yung tindahan ng mga pamakain sa manok, patuka sa manok, sa hayop, sa pusa, sa aso. Marami dito mga pagkain. Dito 'yon, oh. Mga minamahal ko mga taga-subaybay, kung naghahanap kayo ng mga patuka sa manok, halo-halo, nandito mga pamatuka sa manok, andito po. Sa mga pusa, aso, sa mga alagang aso at pusa, andito rin ang mga pamakain. Dito na po kayo bumili, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Thank you for watching. Mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat po.